Alright guys, good morning. At ayan, sorry maingay yung mga aso. Pero ayan, magpapatune kami ngayon ano, ni Don Jim. Si Uno itotono na din at ang at wala nga pala tayong engine. Aray ang ating chin nasa loob. Yan, papakabit pa natin kay J C B tsaka yung scab, papalitan ng scab. Eh di ari muna ang unang ichuchu na rin kay Jim na re. Tonohan na, Boss Jim. Ba't di ka nagpatono? Matulin na eh. <laughs> Baka makabot ulit ng lipa pag totono.
Ka may ini kaya umabot kami lipay may ano, may checkpoint sa ilalim ng tulay.
Okay, tonohan na. Nice lang. Nakakalito din nga pala yan. Nung umpisa siguro kay litong-lito din din ano.
Hmm.
Ah, yung box mo nang gagamitin.
Hmm.
Sililipat doon pagka ano. Anong box to?
P O six din.
Ah, P O six. <laughs>
May luwag.
May luag. Yo! Bali mag-a-adjust nung sa throttle body. T P S. Ito. Yun. Yan, naka twelve percent pa siya. Kailangan mag-zero daw yan.
Siyempre, ilan?
Ah, uh, three percent.
Three,
three, two, one.
one,
Okay, zero na.
zero.
Pwede na akong tuner, pre.
Pwede ka na.
<laughs> Tagatingin lang. <laughs> Okay, nag zero percent na yung T P S. Ayan. Siguro kung ako'y laging tambay din ni matututo ako. Yan puta. Kung ako'y laging tambay din ni matututo ako ng mga kalikalikot din ni mga garni. Ano ibig sabihin ng T P S?
Throttle position sensor.
Yun, throttle position sensor. Okay, magta-timing muna. Ta-timing muna si patient. Uh, just sa distributor.
Wala. Sabi yung nalabas ang kuryente dito. Hindi ko lang alam. Hindi, iba naman siguro yun. Meron kasi kami nakita ko na gano'n eh. Sabi na nalabas.
Nalabas.
Pag lumala, nilalapit yung katala. Putang ina.
Utay, di nakakaano yun.
Nakakadala.
Nakaka-ground.
Hindi yan yun.
Adjust, adjust.
Okay, tonohan na. Tonohan na. Naku!
Ay, gumulong ka na dyan.
Kalampag na din eh. Tangke lang yan. Kundi ko mapait. <laughs> Maglalagapak naman dito sa likod eh. May lasa din yan. <laughs> Tangina mo. Ang lakas ay plan. Halit eh, halit. Ah, may lunch na. Check engine.
T P S. Nag-negative to.
Alright. Ay, pag di ka pala nagpatak, ay tunay naman hindi ka bubuhayin. Ay, pagsalalim eh. Kakayop ka talaga, Jim. <laughs> Takot, takot pa naman ako sa heights. Ako, may pulis.
May police, may police.
<laughs>
Yan na yan siguro. Yan na yung sign. Okay naman, stable na.
Saan na?
Kalakas-lakas na yun. Yeah, Kuya Baltik nga pala. <laughs> Yan, pinahiram tayo ng Ram Air. Ayos na, rin na lang natin lalagyan. Tapos, magpapalit tayo ng scab at magtotono na. <laughs> Masaya na naman isang bata. Kahit gastos. <laughs> Dire-diretso yung gastos.
Wala, wala akong ano. Hindi naman mababayadan yung kaligayahan niya.
Mismo. Ayos na yun kasi mag-addict ano kuya.
Oo naman.
<laughs>
Ipang pyesa na lang.
Kumpiyansa na lang.
Pangkarera na lang.
Mm. Parang katuloy na rin puting kare. Ah.
Lalaki tayo sa tiyan. Paglalaki tayo sa tiyan. Sa tiyan.
Mm.
Doon sa puti, nandun doon, nakatago. Natutulog.
Gusto ko yung A J na silver doon. Ayun ang matuling. Bitik eh. Okay, yung akin naman ilalagay din sa loob. Tapos na rin kay Jim i ilalabas. Alright, naipasok na nga pala natin si Uno. Ayan. Bali, kakabit muna yung scab. Yung isang scab, kakabit natin. Ari ang matulin. Oo. Nagtatago lang dito sa tabi. <laughs> Eh, ito yung, yung S I R na yun, yung nung nagpagawa tayo aircon. Doon tayo nagkita ko yan, oh. Ayun, kasabay ko nagpagawa ng aircon kay C L. C L, baka naman. Alright. <clears throat>
Nagbago ka din ng headers?
Ha?
Nagbago ka din ng headers?
Oo.
Feel ko sukat naman siya, ano lang, sobrang haba lang. Kuha nung humaba yung headers eh.
Para sa butas.
Eh di mangyayari, tatanggalin na rin, ano, yun ang ikakabit. Ayan, kalasan na ng pinto. Sana all nakakarbon. Hindi, magaganyan din tayo pag uwi siguro. Bali, kay Jim muna ikakabit para uh, isahan na. Lighten, lighten ka! <laughs> Hawakan ko.
Hmm, alalayan mo. Yun.
Ba't ino-open pa yung mga ganito?
I may mechanical tune pa natin yan.
Hmm. Basta naiikot yun. Eh siya, di habang ginagawa yan ni Pishan ni ano, papakitaan ko muna kayo ng kapiranggot ng Magda.
Kita mo ko sa daan, mabilis manakbo kasi ka magaan na panis ka ano, nainis na ako, parang di ko na makita pambihira, teka lang, lumihis na ba to? Bye-bye sa iyo, talagang mamimiss mo ito, napakain na nga bo, no nag-shift na ako, dumikit ka ba oh? Talaga, totoo? Palayo ating agwat, wag ka mag-ina. Siya'y nasindak, wag ka umiyak, yung chick pati kotse niya ay nasibak, sabay kami dalawa.
Huwag sanang may bumigay kay Uno, putek na yan. Baka hindi makalaro. <laughs> Todohan na!
What up, haters?
Gago. Ano?
Race car!
Pishan!
Shot!
The moment of truth.
Champion, champion!
Champion.
Go!
<laughs> Patay.
Malapit na din ang A C B mo, Pishan.
Palitin na, Pishan.
Ba't tayo? Kaya
<laughs> Parehas-parehas kay Pishan.
Pare-pares tayong tatlo, Pishan.
one five, one five K R P M.
Ah, di yan, ganyan din. five R P M yan. Pag ano, kapok mo ulit.
Pokpok ulit.
Kaya pokpok, pokpok.
Pokpok ulit. Pokpok. Dat pala tayo may dalang pamukpok, ano pare?
Ano pinupukpok? Ano pinupukpok?
Di, ninalo. Maano na, masama na. Bibili. Wala naman sa akin, bibili ako sa Shopee na yun. Terminal.
Huwag yung mga makinang labang-laban na.
Naku po!
Nag, nanginginig-ginig na, parang gusto na makawala.
Nanginginig. Ha?
Pinagkaya dito.
Ay, wala akong chin?
Ah, tinagal mo muna.
Oo. Makakabot pa kaya tayo kay J C B? Paano natin kakabit yun?
Huh? Huwag naman. Parang nakaturbo yun. Huh?
Ay, di rin mga paps, itatiming naman si Uno. Yan.
At ari kinakabitan ni Kuya Baltek ng ano, duct tape. Tapos yung isa oh. <laughs> Timing, timing. Ayos na kuya. Duct tape racing. Yun lang. Namatay.
Nakakapit sa bumper.
<laughs> Check-checkin natin. T P S. Negative three. one. zero yun. Wait. one. Nag one, nag one. Hindi siya negative one. Yan, zero. Okay na. Ito yun. Naka zero na ating T P S. T P S. Ano yun? Throttle position?
Sensor.
Sensor? Akala ko solution. Ah, putik na yan. Duct tape racing. Salamat, Kuya Baltek. Binuhay na uli. Eh. Tonohan na! Tonohan na. Hindi kasya si Rondo sa kabilang pinto kaya di ni dumaan. Oh, hirap na hirap si Vision eh. Vision! Ay, ingay. <laughs> Ah, sasa. Ah. Kaya mamaya na pag nagkabit ng minta. Ayun, patay.
Oo, oo, oo. Pagka kinakaya naman ng makina, dire-diretso pag ano.
Tapos para pag nagkabit ng mga carbon, eh di lalo, ano. <laughs> Pag pinagana ng sasakyan. Malalagyan dito ng shift line.
Ah.
Yun.
Pumutok.